Affordable hotel near Burnham Park sa Baguio City. Isa nga rito ang four five six Hotel na makikita along Legarda Road, around five minutes walk to Burnham Park. Dito meron silang malawak na parking lot, pero take note, naramdam mo talaga na nasa Baguio ka dahil nga medyo matarik ang pag-akyat sa kanilang parking.
Sige, okay lang.
Pero malawak naman ito at for free kung ikaw nga ay nakabook sa kanila. Free nga rin dito ang wifi. Meron din sa loob nito ang Chinese restaurant na pwede mo ngang ipadala ang iyong order sa kanilang gandang atrium park. Kids friendly nga rin dito dahil meron nga silang playground for kids. Ilan lang yan sa kanilang mga amenities na talagang nagamit namin sa pagstay namin dito. Pero syempre unahin muna nating silipin ang kanilang rooms. Masasabi nga rin na affordable ang kanilang room na naibook namin. Nagbook nga kami rito ng three days and two nights. Standard check-in nila is two P M at ang standard check-out ay twelve noon. Nag-a-accept din naman sila ng early check-in basta available na ang nabook mong room. Lima nga pala kami, three adults and two kids. Kaya ang nabook namin sa kanila ay ang triple sharing residential view with balcony. Two nights nga kami rito at for first night, ang room namin ay two thousand nine hundred ninety-nine. Mura na yan para sa limang tao. two thousand nine hundred ninety-nine dahil nga weekday ang first night namin. On our second night, three thousand three hundred ninety-nine naman dahil naman ito ay weekend. In total, six thousand three hundred ninety-eight for three days and two nights. Ito nga pala ang room namin, room eight three three three. Ito nga pala ay may isang queen size bed at isang single bed. Sa loob ng room, meron nga ditong mini ref, electric heater with coffee, may isang malaking salamin din dyan, slippers, cabinet.
Ayan.
Sa loob nito merong electric fan at safety vault,
Pan.
T V,
This is the
balcony na may residential view.
view natin. Front view.
Sa C R naman, meron tayo dyang hair blower at mga hygiene kit.
Ayan. Toiletries. Gel.
At syempre, ang shower na may hot and cold.
Hot and cold.
Isa rin sa pinagmamalaki nila ang kanilang atrium park. Tara, silipin natin.
Ricky!
Pwede ka nga rin tumambay rito at may coffee shop dyan sa may bandang gilid. Pwede nga rin kayong umorder sa kanilang Chinese restaurant at ipadala ang pagkain dito sa atrium. At yan nga ang ginawa namin. For this lunch, apat na klase ang in-order namin.
Magkano yan lahat, mami? six hundred fifty.
Ito nga ay six hundred fifty lang.
Tikman mo nga. Ito nga, yung crispy na yung parang sa ano, sa...
And for second day, ito namang three sets of food ay nagkakahalaga ng seven hundred ten pesos. Kaya masasabi ngang affordable na rin ang kanilang pagkain.
Ang cute ng Chinese. Ay, Chinese. Taiwan sausage. Pahingi ka ng
Magkano yan lahat?
seven ten?
seven hundred ten.
May playground nga rin sila dito. Kung nakabook ka sa kanila, may free one hour use yan para sa mga kids at one hundred pesos naman for the succeeding hours. Although sa experience namin, hindi naman sila mahigpit dito. Once nga lang sila naglaro dito pero umabot sila ng more than two hours. Pero hindi naman na sila naningil ng extra charges. Kaya nga tuwang-tuwa ang mga kids. Sa gabi, ito naman ang itsura ng Atrium Park. Ang ganda, di ba?
Ito naman siya paggabi.
Kita nga rin ang S M Baguio mula rito. At bakit nga ba namin napili rito? Dahil walking distance nga lang ito sa Burnham Park, sa mga pasyalan at sa mga kainan dito sa sentro ng Baguio City. Kaya naman, maire-recommend namin ang pag-stay dito. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood!